Sa madaling salita, hindi kayo sang-ayon sa shame campaign. For example, ako po ay rumagasa ako dyan sa busway na hindi dapat. Tapos ilalagay yung pangalan ko, halimbawa sa social media, si Lourdes Escaros, wag tularan, pasaway na driver. So, kung kayong tatanungin, hindi kayo sang-ayon sa ganon.
Meron tayo mga batas na nagngangalaga sa ating katauhan. Kailangan nating sundin, magpakailanman yun. Dahil yun ay, it is written in our constitution, okay? Yung pagiging chairman, nakikita niyo mga kahit na yung inaano na, yung binibitay na sa silya elektrika, hindi sinisiraan ng kung ano-ano, basta sinasabi kung ano naging kasalanan at ito ang karapatang ano, katapat na parusa. So, diyan sa nakikita ko, okay, nandyan sila, ibigay yung parusa na dapat sa kanila, pero para siraan mo pa, palalimin mo, kasi we never can tell eh. Baka kung minsan yung mga tao nagigipit lang kaya gumagawa ng ganun. For example, yung mga nagva-violate, sinasabi natin sa kalsada na masyadong mabilis, hindi natin alam kung ano yung nasa isip pa niya eh. Kailangan kung mahuli yun, malaman kung anong nasa isip niya. Baka naguguluhan na siya sa pamilya niya. Kasi yan ay sign ng road rage eh. Yung mga ganon. Kailangan malaman natin ano yung psychological na status ng tao bago natin siya ibigyan ng parusa o ano man. Pero para patindihin pa, para i-shame pa siya, karamihan kasi ng ating violation, let's admit it. Ang violation nagsisimula yan sa pagkagulo ng isipan. Hindi dahil or dun sa personality niya na talagang, kaya ko ito, hari ako ng kalsada. Maaring gano'n. So that means also a psychological problem, di ba? All of this go down to psychological problem. Pero kung isi-shame mo pa yung taong yun, hindi mo siya tinutulungan maging mas mabuting nilalang ng Diyos.